Hi, we are ready for what? For I what? Quit. Kion's birthday. Kion's birthday. Yes, and christening of Kion's also. Hi, guapa. Hi, <laughs> <what> <laughs> Hi guapo. Hi. <laughs> <laughs> so <laughs> man, to <laughs> na misa koan sa occasion. Asa kagito Hamdan? Nasigawa kita si Iqbal. Sila M's. Si M's. They will go alone. You will go alone? Yeah. What time maybe? So guys, Bye. namuti niya akong naong kay tungod sa pulbos niya, no? Nice ka, siya. O niya, ang niyang lipstick is matte lipstick. Nice kayo yung mong lipstick, Dai. Not. Thank, Thank you. Pilit kayo ba? Mm -mm. Bisa na ako anak eh. Lagi? Three months na ba ang kuhanak? Three months. Jara oh, bilit <laughs> ko na may... What happened to the earth and world is so hot. The unbearable hot. Ma, it No, it's okay. May hangin ba? So Aki is playing. What's that, Aki? Red Ball. Ah, stand ball. So why? You are here. We should go in uh, Airport Road. Yeah, we're going to the gas station first. Oh, okay. So we have to refuel. Well. My passenger is <laughs> paying dollar. This is a English. Uh, <laughs> this is uh, emirata Arabic. Okay, speak okay, Arabic. Arabic, go to Arabic. Okay, go Arabic. Menwen. when roh? Uh, roh Min uh, gasol station? Petrol station. Petrol, okay. yani uh, sayara reboser over petrol? Wala. Ari Brasil. Brasil. Okay. Ayak okay. okay. Guys, pupunta mo na sila sa ano, mag-tubil. Mag-tubil daw. Amputan sa tubilan ani. sakyanan ba? guys, we're ready to go. Mauni siya ang Morro Street. So mag-u-turn mi diha, mupad mi sa ha? Hamdan Street. Uy, sa Bisaya pa. O sa Bisaya pa. Nang, nang, i-u-turn lang ka na ako diri nang. <laughs> uy, ayun yung taon tong kay Tigulang, yung taon ko tong, uy, ayun yung taon ko yung turn <laughs> Joke lang. Mga mga, mga Bisaya no, daghan kay jokes ba. Sa so, wala na tubay. Skewers. Oo, hmm. asa na bubug ka pa dong? <laughs> Oo, oh, kani eh. mo ato ka sa sa Alfa la ko. Alfa then Najda. Uh -huh. Then Hamdan. Uh -huh. Traffic nunggu diri tapi itu. Gana, traffic kayak sama lifeline. Gani. Mm -hmm. So, ang Sumaw ni ang alfala. Diri mi nagkuyo sa una dia sa sa, da, sa twin ta, twin building. Kana siya oh, twin building sa side ni mo. Dire? Mm. mm. Yasmin yes, building. We are just excited. Excited? Yeah, because she, she will perform now with us, with her friend. you gonna dance? Wow. And then I will uh, share. So oh, go, my baby, go, my baby. Woo! Yes, baby? Yes. Look at here. Who do your makeup? Who did your makeup? My mommy called someone to make. Oh, makeup somebody. Artists. Okay, that's nice. Yani, yani makeup for you. For a little girl like you. So, mauna ni siya ang Najda. dari diri sa may showroom. Output team showroom Nissan. Nissan. dirata na maliko. lang. Diretso lang. Shortcut ko shortcut. Problema na Parking na. Ano ka parking? Basta na underground. Mas

dito ra sa likod agi. Oo. Uh -huh. Oh. Bakit ka dito duman daw? Ano 'yan daw? Joke lang. So kinsay musayaw sayaw? Nay nga musayaw, pod. Yeah, me and Marsa. Wow. Ah, uh, dapat tay mo kanta pod. You are the beautiful girl. The only one of the To love me. So excited to say it's over. Ding ding ding. Nai pinangtipas <laughs> tadi magkunid sa monobit la. <laughs> baluster, baluster. We are at the, the location. Oh, Ayan video guys. Oo oh, na siya occasions. Malam. So anha ta diha sa taas. So occasions na ta. Ayan. Ah. Bas basig na ako sa kuan ha. Residential. Mamaya pa lang ang sulok. So, di hapod ang school ni Aki? Oh, di hapod building. Oh, okay gusto ko na lumit ko ngunit ayaw wow ha hindi iwan nito kung na siya dahi tiktok na yeah. ganahan dyan tiktok grabe kay filter <laughs> it is today it is retro hindi iwan nito ha Unsa man na siya? Dili ikaw na? No? Tapos imuha lang gikuanan? Ako? Dili ba? Ang uh, filter. Oo, uh, ah, uh, oh, okay. mm. Mag-study ko ginga na. So ning abot na gud me. patanawa ra gud ko aning imong kuan, an? paint sa likod sa t-shirt. It's Kion. Wanted Kion. Marcos. Oh, Martinez. Martinez din sila. Oh, ako na, ako na, ako na magdala ang Ikaw, bai. Kanang duhabi bi, kanang duhabi bi. Ayaw sana ba? Kimisa an na Ano number, bay? Naanami Mag-ready-ready na.

ayun. It's Kion's birthday, first birthday ni Kion.

Thank you.